Thumbnail. Laki mga idol, oh. Sayang pa naman to. Laki, oh. Yan na lahat mga idol. Siguro nasa mga 5 kilo siguro to mga idol, oh. Ito, napakalaki nito. Siguro mga 1 kilo na to. 1 kilo na to. Yan. Dito rin, oh. Napakalaki nito. 1 kilo na rin yan. Magandang umaga po sa inyong lahat mga idol. Ito na po tayo. Isa na namang panibagong adventure to mga idol. Sana ay pagpalain po tayo ngayon na araw mga idol. Oras ay mag alas 5 ng umaga pa mga idol, kung kaya medyo madilim pa. Oh. Dito pa rin tayo na spot mga idol, oh, kung saan dito tayo madalas manglambat. Tara mga idol, samahan niyo po kami. Pero bago ang lahat ay isang mabilisang shoutout muna sa lahat ng mga silent viewers ko dyan at lalong lalo na sa nagsusubscribe sa aking channel. Maraming salamat po sa inyong suporta mga idol. At ito na po ang una nating area mga idol, oh. Ilalatag na po natin ang ating lambat. Tara. Napakalamig ng tubig mga idol. Pero okay lang to. Kakayanin namin to. Mabuti at hindi malakas yung agos at yung alon ay ganun din, hindi gaano malakas. Sana po ay mabiyayaan tayo dito sa ating unang area mga idol. At ito na oh, tapos na naming nilatag ang aming lambat. At ito na nga mga idol, oh, kinuha na ng aking kapatid yung ating lambat. Sana po ay maraming huli. At ito na nga mga idol, oh, medyo natagalan tayo sa pagkuha ng ating lambat kasi sumabit kasi yung isang pataw. At ito na rin yung huli natin sa ating unang area mga idol, oh. Kaunti lang, pero okay. Okay na rin to mga idol, pasalamat pa rin tayo. 3 piraso lang mga idol, pero okay at mayroong samaral din naman, oh. Good size na samaral. Tara, tatanggalin muna natin to mga idol para makaarya tayo ulit.
At ito mga idol oh, samaral. Good size na samaral, okay na rin to mga idol. Meron sanang isang sapsap oh, kaso lang nalaglag. Sayang. No.
Na.
Sayang yung isa, nalaglag pa. Tara, lalatag tayo doon.
Meanwhile.
At ito na rin yung pangalawang area natin mga idol. Dito po ay napakaswerte natin. Ang ganda kasi ng dagat oh, medyo malabo. Ito talaga ang pinakagusto ko. Pag manglambat, malabo ang tubig, yung medyo malabo. At ito na rin yung huli natin sa pangalawang area mga idol oh.
Thumbnail.
At ito po yung huli natin mga idol oh. Malaking samaral at may laya din. Bihira lang kami makahuli ng ganitong klaseng isda mga idol. Ang laki nito mga idol, siguro nasa tag-iisang kilo kada isa nito mga idol.
Jackpot tayo mga idol, oh. Ha? Doon tayo kasi malalaglag na naman katulad ng kanina. Ito. Ito. Tanggalin na natin to. Sakit ang ulo ko. So, ay salamat at nakahuli tayo ng samaral.
Ana bitaw ko nimo pa natoy galihok didto.
Masarap pa naman to, sarap pang tinula to. Kasi may hangover tayo. Laki mga idol, oh. Pasok natin kasi wala pa. Tanggalin na natin. Ay, sarap pang tinula nito. Laya. Laya, oh. Latab-latab ang sabaw, ano. Tingnan nyo mga idol, oh. Nakabutas. Buti at nadali natin. No, wala eh. Baka nakawala na to. Sayang pa naman to. Napakalaki, oh. Okay na rin to mga idol. Sigurado ng ulam nito.
Tara, tayo.
Nababaga ang lips.
Doon tayo mga idol. Lalatag sa tayo doon. Oh. Doon.
Meanwhile.
At ito na rin yung ating pangatlong area mga idol. At ang huli natin dito ay mga sari, yung katambak, timbungan at saka may putian din. At ito na oh.
Nakahuli tayo ng mga timbungan at saka katambak. Timbungan yung sa iba, ito yung tinatawag na manipis. Manipis po sa iba. Muntik pang makawala. Ay, buhay, buhay na buhay, buhay, buhay na buhay pa.
Wow!
Meow! Uy, oh, kita niyo mga idol, oh. Oh, oh. Buhay na buhay pa mga idol. Pinagkalooban tayo ng mga masasarap ng klase ng isda.
Yan. Yan.
Buhay din. Buhay na buhay din. Yun. Ayun. Tinik. Natinik ako. Buhay na buhay pa mo. Nindot eh, paon og kanang mamasol ba gani paguyod-guyod pataw-pataw ba oh. Meron to. Ito ang nabiyayaan tayo sa pangatlong area natin. Ito.
Ah,
Ito yung kanina oh. Napakasarap nitong mga klase ng isda oh. Mamahalin pa sana to sa maganda sana to pambinta, kaso wala kaming ulam. Uulamin na lang namin to. Tara mga idol at aarya pa tayo doon.
Oh, bigyan na to. Pagpalit na to. <laughs> Ay, pagpalit ko mismo.
Binta, pambili ng ginamos.
Meanwhile.
Hapit na matagak pa oh.
Ha?
Hapit na matagak ang suhos.
Lapit na matanggal. Tara, doon tayo magtatanggal. Dito.
Dito.
Bali, ito yung pang-apat na area namin mga idol. Salamat at nabibiyayaan pa rin tayo ng ganitong isda. Tawag namin dito, asuhos. Iwan ko sa iba kung anong tawag nito.
Dahan-dahan tayo sa paghinay-hinay nito mga idol kasi na masarap ang tinik nito. O yun.
Yan, dito pa. Oh. Laban lang ba?
Pasok na mga idol.
Ha?
Salamat at ito yung nabiyayaan tayo nito.
Ah, okay din.
Ito yung ating pang-apat na area. Ito. Pasok. At marami, marami, marami na ang ating nahuli mga idol. Oh. Ito mga idol. Oh. Kita niyo mga idol?
Wow!
Kita niyo mga idol? Ako rin, kita ko rin to.
<laughs>
Ibasa sa ni dito niya ni. Tara at area pa tayo dun. Area pa tayo mga idol.
A few moments later.
At ito na rin yung panglimang area natin mga idol oh. Salamat at may biyaya pa rin mga idol. Napakaswerte natin, kada area may biyaya talaga. At ito na oh, tatanggalin muna natin to.
Panglima na sigurong area natin to. Ito yung panglima ng huli, no? Mga malalaking sapsap, tanglay kung tawagin sa amin. No? Tingnan niyo ito mga idol. Sarap pag ganito. Sarap to. Paborito ko to sa pinirito. Ganito nakalaki. Ito, paborito ko to pinirito. Oh. Kasing lapad ng kamay ko. Oh. Tingnan niyo. Kita niyo? Kita niyo mga idol? Ko rin, kita ko rin.
Wow!
Oh, ito yung ating biyaya sa panglima ng latag siguro yan mga idol.
Kuha ba pero magtunga kilo pa kay dagko-dagko man.
Oh, tag ko na.
Ako nang ibasa doy ba?
Tara, tara, tara mga idol.
Dagko na ibasa.
Area pa tayo mga idol.
Meanwhile.
At ito na rin yung pang-anim nating area mga idol oh.
Salamat.
Mga samaral, dalawang samaral at good size pa talaga. Salamat.
Malalaki na ng huli.
At tara, tatanggalin muna natin to. Baka kung sakaling makapag-area pa tayo.
Timing pud pag-ambak nako.
Yan, malaki yan, no? Malaki. Malaki sa kamay.
Ayan, pasa.
Ito.
Aya pa tayo doon mga idol.
Meanwhile.
Ito na yung huli sa huling latag namin, no. Yan. Ito. Mga samaral pa rin. At saka may ano din, no, stone fish. Tara.
Meanwhile.
At dito natin to tatanggalin mga idol.
Kaana siya dira.
At pagkatapos nito ay uuwi na tayo kasi mainit na at gutom na rin.
Bugat kanina Ngawat na.
Swerte pa rin ang ating huling area mga idol at nabiyayaan tayo ng mga samaral. Good size na samaral. At ito na lahat yung huli natin mga idol. Oh.
A few moments later.
Ang laki mga idol. Oh, ang laki ito mga idol. Napakalaki nito mga idol. Ito yung napakaswerte natin ito mga idol. Okay. Yan na lahat mga idol. Siguro nasa mga 5 kilo siguro ito mga idol. Oh. Ito, napakalaki nito. Siguro mga 1 kilo na to. 1 kilo na to. Yan. Dito rin, oh. Napakalaki nito. 1 kilo na rin yan. At hanggang dito na lang muna tayo mga idol. Maraming salamat po sa panonood. Huwag mo niyo pong kalimutan mag-subscribe. At hanggang sa muli naming adventure mga idol. Thank you so much.